Aries, ang Aries sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Maaruga sa pamilya na laging masikap para sa maayos na kabuhayan, may ugaling mahaba ang pasensya ngayong araw, at kung may dapat sabihin ay gagawin para maging maayos, mas gusto ang gumagawa muna ng plano, para makaiwas sa pagkakamali sa mga ginagawa, at talagang sasagot pag may nalalaman na gustong sabihin. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aries ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, may katipiran sa paglalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color pink, number 26, number 11 at number 40. Taurus, ang Taurus sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Maingat sa sinasabi lalo na kung nasa trabaho, para walang maging kaaway na tao sa hanap buhay, maaruga sa pamilya dahil doon talaga nakakakuha ng kaligayahan pag masaya ang pamumuhay. Ayaw ng usapang may kaiabangan at kaberdehan at wala sa isipan ang magselos, tiwala sa minamahal. Sa trabaho ay masinop at hindi gagawa ng pagpapataan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Taurus ngayong araw na mula sa mga bituin, may katipiran sa pagpapalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color yellow, number 31, number 16 at number 22. Gemini, ang Gemini sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Sa trabaho matyaga at maingat sa mga ginagawa, ayaw ng mga kwentuhan pag oras ng mga ginagawa, may katapangan lang ang ugali ngayong araw, ayaw ng mga usapang mahaba. Sa tahanan ay madisiplina na naaayon lang para lalong maging maayos ang bawat relasyon, nag-iipon ng pera para may maitutulong sa mga kapatid at magulang kung lalapitan, matapat sa sarili at may paninindigan, kaya hindi papayag sa mga suhulan sa trabaho. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Gemini ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, may katipiran sa paglalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color pink, number 40 at number 31 at number 27.
Cancer. Ang Cancer sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Madisiplina pag may nasabi ay gagawin, at kung katapangan na ugali ay mayroon ngayong araw, kung sa mga dapat na magawa ay gagawin na matahimik, sa tahanan ay masasayang usapan ang gusto para laging masaya ang bawat relasyon. At hindi basta kayang lokohin, dahil may isipang matalino. At hindi kayang basta mabibiro kagad, may maingat na ugali sa mga sinasabi at ginagawa, hindi nagtitiwala kagad pagtungkol sa pera. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Cancer ngayong araw na mula sa liwanag ng buwan, ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, pahinga ng katawan at isipan ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color green, number 24, number 10 at number 36. Leo. Ang Leo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May isipan na matahimik, mas gusto ang magtrabaho ng mag-isa, ayaw ng mga usapang paligoy-ligoy at kaberdehan, iiwanan ang mga ganoong kausap, maingat sa mga ginagawa dahil ayaw ng paulit-ulit na paggawa, sa tahanan ay ayaw makakadinig ng pagmumura. Wala sa isipan ang pagseselos kagad, tiwala sa minamahal, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Leo ngayong araw, na mula sa mga bituin, may katipiran sa pagpapalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color pink, number 15, number 21 at number 34. Virgo. Ang Virgo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May ugaling matahimik at gagawa ng walang reklamo pag tama, pero kung hindi naaayon ay may katapangan ang ugali na gagawa ng katwiran, laging matyaga sa pamumuhay at maingat para walang maging suliranin, at ayaw ng mga usapang tuksuhan ng pagmamahalan, uunahin na laging makagawa na mapasaya ang pamumuhay ng pamilya, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Virgo ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, malambing sa pag-ibig ngayong araw, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color green, number 21, number 36 at number 10.
Libra. Ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May masungit na ugali ngayong araw kung nasa oras ng trabaho, dahil ang gusto ay makagawa ng maayos at makaasenso sa pamumuhay, at may matang mapanuri para makaiwas sa pagkakamali at pagsasalita ng hindi tama, at may matapang na ugali na may mahaba namang pasensya kung nasa trabaho, laging uunahin ang ikakaunlad at pagpapasaya sa buhay pamilya. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Libra ngayong araw, na mula sa mga bituin, ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color red, number 14, number 30 at number 27. Scorpio. Ang Scorpio sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Laging masipag at masaya ang mga pangarap para makagawa ng pag-asenso sa pamumuhay, masikap para magkaroon ng mahabang may pinagkakakitaan, at makakaipon ng maayos na pera, at kung sa tahanan ay maaruga sa dapat na makain ng pamilya, para laging masisigla ang katawan, at laging ready ang isipan at katawan sa mga dapat na gagawin, at hindi magpapautang ng pera, masinop sa kabuhayan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Scorpio ngayong araw, na mula sa mga bituin, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color yellow, number 10, number 17 at number 36. Sagittarius. Ang Sagittarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, matyaga sa buhay sa mga gagawin para makaipon ng maayos na pera, at hindi basta makukuha sa mga pakiusapan, madisiplina sa mga sinasabi dahil doon nakakagawa na makakuha ng respeto ng mga nakakausap, at ayaw ng mga usapan na lagayan ng pera, may takot sa karma ng kamalasan, at laging inuuna ang kasiyahan ng pamilya para sa maayos na buhay. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Sagittarius ngayong araw na mula sa sikat ng araw, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color yellow, number 18, number 25 at number 34.
Capricorn. Ang Capricorn sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, masipag na matahimik kung sa trabaho. Ayaw kausap ang tao na mahilig mag-angat sa sarili. Iiwan ang ganoong kausap, mas gusto ay magtrabaho nang mag-isa para mas makakuha ng pagtitiwala sa mga boss. Kung sa pagkita ng pera ay ayaw ng mga kalokohan, may takot na mabalikan ng karma ng kamalasan, at hindi magpapautang ng pera. Wala sa isipan ang magselos, may tiwala sa minamahal. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Capricorn ngayong araw, na mula sa mga bituin, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color blue, number 17, number 25 at number 10. Aquarius. Ang Aquarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May ugaling may kahirapan makakausap, ayaw ng mga abala. Sa mga dapat na gagawin, ang gusto ay magtrabaho nang mag-isa para makagawa ng mas maayos, madaling magseselos. Ngayong araw, na pag-umiral ang pagseselos ay matahimik, at may ugaling mabilis mainis ngayong araw, at ayaw ng mga kalokohan sa trabaho. May matalinong isipang uunahin ang gagawin, kaysa makipag-usap o makipagkwentuhan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aquarius ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, may katipiran sa paglalabas ng pera, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number 26, number 31 at number 14. Pisces. Ang Pisces sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May ugaling matyaga sa trabaho at ayaw ng usapan. Nang walang kaugnayan sa trabaho, sa tahanan ay maaruga. Sa pagkain, para mapanatiling maayos ang bawat kalusugan, at pag may nasabi ay talagang gagawin para maging mas maayos ang lahat, hindi kagad kayang magtiwala pagtungkol sa pera, matapat sa hanap buhay ng may mahabang pagkakakitaan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Pisces ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color red, number 18, number 29 at number 30.